Hello guys, magandang araw guys. Dito po kami sa bundok. Nanguha po kami guys ni Misis ng dabong o sa tawag sa Tagalog ay labong. Nandun po siya guys. Nasaan ba yun? Nawala na. Ayun. Ano po siya? Punta natin guys. Yan po ang aming sarasad tawag dito sa Waray, sa Borongan guys. Dito po kami sa bundok para binta namin sa bayan guys, para makapera tayo. Pambili ng bigas.
Wow!
Yan pong hanapbuhay namin dito guys. Marami nitong patong guys, yung bamboo. Nandito si Misis. Tara, kukunin ko itong mga patong na to. Panalad dun sa ano. Sarasad. Hindi na lang ito sulod na ito pagkatabaw-baw. Ang babae nangunguha guys, yung lalaki nakatingin lang guys. Ang dami guys. Pakita ko sa inyo guys, ang dami.
Na nakikita at nasimulan na tayo mahirap. Laban lang. Oh, laban lang. Ang pagod ay hindi malalaman, sabay lang sa tadhana ng panahon. Ganyan tayo, ganyan tayo, tuloy lang ang laban. Ganyan tayo, lakas lang at katiwalaan. Tiwala lang sa Maykapal. Tiwala lang sa Maykapal. Laban lang, laban lang, darating din ang bukas. Ganyan tayong mahirap, kunting tiis lang, Laban lang sa buhay. Kasama natin ang buong Maykapal. Ang hirap at pagod ating makakayanan. Habang may lupa tayong inaapakan, may langit nakikita, kay gandang pagmasdan. Mahirap man tayo, kasama natin ang Maykapal. Kasama natin ang Maykapal. Kasama natin ang Maykapal.
At masipag to si ano, nawawala yung channel niya, nasira yung ano niya. <laughs> Ulit-ulit lang yung channel niya guys.
Tanggal na tatay dyan. Wala matanggal.
Ang galing. Yes. Ako na naka-video guys kay Mrs. Ayan. Dahil wala kaming parang video. At ako din nagdadala sa dala. Yan, sarap to guys, gataan. Yan, tatawag sa amin na dabong. Sa Tagalog, labong.
Ano? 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 Apa? Matig sa amay.
Sa taas.
Ito.
Malapit na yata siya mapatay. Ito. Ang lakas ng babae ito guys. Kaya pala nababali. Ay pa.
Tuma. Kita larong buwas.
Masakit?
Guys.
Ito, maita lang.
Sa ilalim.
Ito na isa.
Ang naipit.
Nagdungan nga. Ano na?
Kahit saan, guys, oh. Kinukuot talaga, makuha lang. Sa pag-ibig, makuha ka lamang, tumingin ka sa akin, <laughs> akin ka.
Oo. Minsan lang kita mamahalin.
Ito.
Okay. Ito na labong. <laughs> Mamahal ka. Ito. Natutunaw ka.
Sa kabila na lang ako na eh. Ang lakas talaga. Hindi pala siyang puno, guys. Uwian na kami.
Hindi ko kaya na siya. Ay, bakit siya ba? Nagsusukon. Ay, ko. Ano?
Punta kami doon, guys, sa taas. Meron sa punta pa namin yan dyan. So, guys. So, iiniwan lang namin yung ano naman doon. Pabalikan na. Punta kami sa taas. Yan, guys, yan po ang pader ng bundok. Hindi siya lupa, guys. Isa po siyang igang kung sa dagat pa, parang ano, bayan ng isda. <laughs> Baka dati to, guys, ano, dagat. Punta kami sa taas, guys.
Ito manguha dida.
Hindi na lang naman.
Ito, pinutol na. Dida mo.
Dida pa.
Pero pisot petsa da, yarit lang.
Butas yung kan misis, ano? Ayan pa, nanay.
Ay, hindi nga.
Sa YouTube daw, guys, bawal na yung itak. Eh, para mapagamit dyan kung bawal. Di makuha yung ano. Yan lang muna.
Guys. Marami ditong labong or dabong sa Waray, guys. Yung gitna sa bundok, guys. Dito kami sa gitna ng bundok. Ayan na po, guys. Tsaka mayroon pa dun.
Baliktad. Pag-alam pa. Yadto, larong ito dito.
Yun. Ba't iniwan mo? Balikan ko, guys, yung itak ko. Dahil dala ko yung sarasad ko.
Ito hawanan. Sa isa ba?
Sa taas, guys.
Hawanan.
Oh, gunti pasunod na lang ito.
Ayun.
Sunod lang, sakto lang yan.
Ano sa Wag.
Huwag mo nang ubusin. Huwag.
Wag.
Sunod na lang yan pagpunta dito.
Di pwede.
Dami na. Yan, guys. Yan po, guys, ang lawak ng ano dito. Bamboo. Yan, guys. Yan pong bamboo, guys, dito. Malamig sa imoy ng hangin dito. Wala.
Wala yung bitbit. Dagko na ba ngayon, ano? Pira la ka adlaw?
Sa semana.
Sa semana? Ay, nagpudayon.
Isang linggo. Isang linggo lang, guys, pag punta namin dito. Malalaki naman yung labong. O, yung dabong. Yun po, guys, ang hanap buhay dito sa mga katulad namin ng mga farmers. Pag hindi walang harvest yung aming tanim, nanguha po kami ng bamboo, yung ubod. Binibenta namin yan, masarap yan, guys.
At pasensya, yun lang lagi ang aming vlog. Pag hindi sa farm, sa pagkuha ng mga bamboo. Yan, guys.
Ay, kabayo ka, tatay.
May kabayo dito, guys. May kabayo. Sobrang laki na, guys, oh. Itong mga bamboo dito, guys. Alam nyo, guys, dito, mas malaki pa dyan yung punta ko nung 2019 dito. Mas malalaki yung ano dito, yung mga bamboo, isang galon yung laki. Ganyan, mas malaki pa dyan. Katagalan kasi walang nagbabantay. Palitin. Palakin muna. Para sa sunod na isang linggo, mayroon na yan. Guys. Iharap ko lang, guys, yung camera, guys, para makita nyo. Mas marami pa yan, guys. Sunod na linggo, guys, kukunin natin yan. Marami na tumubo yan. Malaki na. Dito tayo. Yan, malaki, guys, oh. Sama. Meron pa. May katabi.
Ay, nakuha na.
May katabi dyan.
Humok. Ay. Humok hiya.
Sa taas kasi.
Humok. Dako pa.
Ayan muna yan.
Hindi pa. Hindi pa, oh.
Punta pa tayo. Marami itong puno dito, guys. Dagko pa gud. Ano butas? Ano butas? Oh. Saging.
Ibutang ito ba? Ida, ibutang mo da.
Hayaan mo yan. Butas lang yan. Aduh. Ito kami, guys, sa Meron bang tumubo dito? Wala na. Guys, malalaki dito, guys. Sinunugan namin to, guys. Yan. Ang bilis na lumaki, nanay. Guys, malaki siya, guys. Wara may atat. Pwede pa. Wala na, para sunod.
Ha? Ano?
Nag-cut yung video.
Ano?
Nag-cut.
Pindot?
Oo, may nagpindot. Katon.
Mabulig ko naman dyan. Nabuligan ka?
Makati. Makati, guys. Makati yung dabong. Ayan si misis, guys.
Ta, uringon.
Okay nga, guys. Dami na, guys. Isang sako na. Isang sako na, guys, yung ano, yung aming dala. Shout out dito sa mga nandito. May laman. Tatlong puno lang yan, guys. Ano nga sa taas, oh, kung mayroon pa yun.
Malilit na,
ano eh? Isinyon?
Yun ang gudti. Dapat kilibot mo man ang dagko.
Sinyon?
Ito.
Sinyon?
Ito, bagong laman. Ito, di ba? Oh, di ba siksik na siksik? Ay, nagahit.
Sayang. Ay,
Sayang ka pahit.
Ano? Ako pa binundulan. Ano naman?
Ayan, guys.